Uh, magandang hapon mga katrabaho. Nandito po tayo ngayon sa ating farm. Uh, yan, magtatanim po tayo ng ano ngayon, mga tatanim po tayo ng gulay. Ito, uh, meron po tayong gulay na talong, uh, sili. Uh, ito po yung siling ano, yung tinatawag nilang tare, no, yung mahanghang. Tapos ito yung siling pansigang. Alin ba yung si pansigang rito? Ito ba?
Ha?
Ito yung pansigang to, no?
Kari, rin mga dagol.
O tapos ito yung kamatis na pwede rin pansigang yan, mga katrabaho. Tara, tapos kuha ka tubig, yung pang ano natin.
O ali, ba balikan natin mo, may atal pa mo.
O kailangan, anuin mo muna ng tubig.
Ayan ka na.
O yung kamatis natin, saan natin tatanim? Dapat doon na lang yun, no?
Huwag kitang kaya kita. Retang kamatis, kita lang.
Dito kayo, di kayo pwede tayo dito.
O mag-umpisa talaga.
Hmm.
Sige.
Yan, dito tayo magtatanim ng kamatis. Ayan, yung tinanong, ay tinanim nilang ano na lantalang kahapon. Tapos kuha tayong tubig para sabay na tayong... O Nicole, hawakan mo.
Saan? Saan?
<coughs> Baka mapindot mo sa ilalim.
Salita ka?
Magtatanim. Hanggang saan ito?
Ganito. Nicole, hawakan mo yan.
Ayun, si Tera.
Ay, ba't ba ako?
Mabigat yun. Ang kuha ang taba mo.
Ang bigat na eh.
Ang taba mo na.
<laughs> Siya na. Uy, ikaw! Papa ah!
Siya na lang.
Hawakan mo, Nicole.
Ayan o.
<laughs>
<laughs> Pasimple. Hawa mo ito, magdakdak ka.
Oh, oo nga.
Hmm, bobo. Gigi, oh. Hawa mo. Ganito mo lang, ganyan. Huwag mong pipindutin sa ilalim. Ay, ayan.
Lako pa yun.
Yan, pa, yan, kunin mo yung ano, tansi. Lagyan natin ng tansi.
Nicole! Ay?
Sa wala ngayon, yung sinabi ko sa'yo, mag-araw-arawin na natin na ano, tutulungan kita pag wala akong ginagawa, pag
Nicole, sumasakit na ako. Nicole! Ano ako na ito?
Kay Jeren.
linggo.
Paano mo?
Teren!
Tayong dalawa, pagtutulungan natin.
Ano tayo? La, salita, salita.
Kamatis, wala naman pong ano yan, kahit na gaano kataas yung ano, kamatis, yung lupa niya, pwede naman kasi sa mga bundok po talaga, ganyan po yung kanilang pinagtatamnan, no? Para kahit pa paano, meron po tayong napipitas dito sa farm pag nagpupunta tayo. Tapos diyan yung ano, susunod na natin yan, no? Ah, uh, huwag na natin muna, no? Bibili ako ng ano doon, no? Kuha ka ng kawayan. Lal, bibilin tayo ng ano, kunin ko yung kulungan doon. Kaya palakihin ko muna ng konti doon, tapos dalhin na natin yung mga manok. Para meron ka ng babantayan dyan.
Iyan. <clears throat> Al- Ba't ala kanina? Nagdaka meron kanina.
Ha?
Sa inyo.
<laughs> Nandun ako.
Sa bahay nyo, nakasusi bahay mo.
Alas dose, minta, di na ay lawo, maga alas dose media.
Oh. Oh.
Wala ka.
Ito siguro kita ang kablangkay o kaya mixiyar ko.
O di sana narinig mo kami.
Huh?
Al
Sinabi damo pininong si Mama Uskya kar na niya kabang ko.
dalawang beses kami pupunta, at saka pa ano.
Nakasusi pa yung bahay mo. Kapadlock. Pinto.
Oh, nakapadlock.
Padlock daw yung bahay mo. Punta nga kami dito, wala.
Ang kaya mo gamanan ay mayari ko. Niyo? Mo gamanan. <laughs> Parang
Tapos kumang panulos niya. Kumano din ang ng tulos. Tabal, edo, tutu, ela, makay. Palabas ka bangkay, pantulos to. Ato, lesyahan kayo mga ano. Pang leso, pantulos.
pang kaya mo pang lesa mo manan.
Uy, sa akin yung pambuli.
O, ito meron diretso kay karito, dakdakan to, tigat ang linya.
Danda danggutan mo na.
O. Para meron tayong ano, linya, yung tansi. Para hindi pangit na pag tinanim natin, hindi na, hindi naka-korbat.
Korbat.
Hindi nakaliko. Uh, lalagyan natin ng ano, tansi, no? Para yung ating kamatis, pag tinusok natin dito, para diretso siya kagad. Yan. Oh. Hawakan. Tata dyan, maghanap ka pa tansi doon, baka meron pa. Idugtong mo na lang. Ito sa may ganyan di niya. Ay, titang ka. Tatak may pakitang ka.
Jesus.
Malalakakpal din balas. Ay, kama, ay, kamatis. Manano kapal.
Oo, ito, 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 ito.
Yan na yun.
Hmm.
Yan, ang puket niya. O, sige, kaya niya ganyan. Yan.
Good afternoon po.
Good afternoon po. Ayan, may mga bisita po tayo. Ah, katrabaho. Ah, tama na. Ah.
Huh?
Kalagura pala rin gaano. Diyan yung kamatis mo.
Ah, uh, eh, dakdak mo niyan, patay ito. Mandakdak na, mag-umpisa ka rin.
Ano kailangan natin kayang papaya?
May tela ra kapaya, tenam do na po, tengul do wakas.
Hmm?
Kalang dala.
Hello?
Ayan po mga katrabaho, meron po siyang ano, meron po tayong bisita, may dinala siyang plano. Ayan, uh, meron po silang pinapagawang bahay, pinapa-estimate nila.
Three story big.
Three story daw to mga katrabaho. Bali, roof deck na lang yung pinaka ano nito, alam ko. Ah, buo pa rin pala yung bubong niya, no, doon sa taas, no.
Mm-hmm.
Ayun, bali buo po pala siya mga katrabaho. Ito po yung, yung design ng kanilang bahay.
Tapos saan?
Ayan. Medyo malaki-laki din po ito mga katrabaho. Ah, sige, o, kuha na mo muna yung. Dakdakan mo na! O, tignan mo kung gaano kakapal ha. Huwag masyadong makapal para medyo marami-raming ano.
Hoy, Chichi, ba't ka makakit?
Pag na, gaano kalayo.
Aray.
Hmm. Ay, ganyan lang. O, sige.
May daanan kasi doon.
Oh.
Tapos tubigan nyo. No. Lagi natin ito, no. Natin yung kaninin ako, ito may design yan, eh.
Natin. Ito yung pinaka
Ay, ni Rola Pine. No, ano yung masibali kami? No, ano ito?
eh, munisipyo yun.
Alin, yung ka rin uh, kaya bro dyan.
Ala, di nga anak natin lang, dito pa una nga natin lang obra, iya, tinyang obra.
Hmm.
Nenya, walang ba niya kang kaya, dito.
Hindi kasi kinompute eh. Papatak yung kaya eh. Ay, eighty-four point five. Tapos yung kabuuan na kini. Kanina tabot niya. Pero kaya tatapang tayo.
Ano tapos?
Kaba magkano rin. Ito.
Ha?
Tama lang.
Siyempre, iyan mo sa bato. Sa bato. Ay, sige, diretso mo dyan. Sige, diretso mo. Oo.
Ay, mga nilang tatanam din ka ay.
Tama.
Mga nilang tatanam.
Oh.
Kaya tikiran pa, kakulkulmi pa naman ah.
Bato mo yung kailangan nyo. Pag naano po yung kailangan na uh, anuin mo.
Tagalog, Tagalog.
Uh, ano ba talaga? Bubungkalin po yung lupa pag medyo lumaki-laki na.
Bubong kalim. Ayun.
Tapos lagyan natin ng ano, ng stick para alam nila na may kamatis dyan.
Kamatis yan.
Tapos lagyan natin ng pangalan.
<laughs>
one eighty po ang ano, isang tray na kamatis. Ang nabili natin kanina.
Taba pa naman, oh.
Mm.
Yan, hindi lang, hindi lang pambahay, panggawa ng bahay si Idol, oh. Hindi sa panananim din. Pagtatanim din ng kamatis.
Oo, ah, kumbaga inaano lang mo natin. <laughs> Extra lang yung pagtatanim.
<laughs>
Habang wala tayong ano. Diyan, lagyan pang isa dyan, no, sa dulo, no.
Yung papaya, oh, na ano.
Kaya bumati ka kaya.
Ayan, nagtanim po sila ng papaya, kaya lang nangyari eh, hindi nila nakuha yung ano.
Ano kaya? Bumati ka.
Ayan, oh. Sinusukatan pa natin para ano. O diyan, oh, lipat tayo.
Ah, mag-isukad la pa.
O, tagyan niya dyan, oh, sukatan niyo.
Ano, baka ma...
Yan, ano ayos na eh.
Ay, baka...
Ayos niya dyan.
Puta.
Yun, para naka-line pala. Diretso.
O, mandakdak na kayo. Dito pa lang. Basta yung gulok natin.
Kaya ako, na, na, na fertilizer yung gabunay na ganyan.
Ito.
Oh, kaya kaya ito tatanim na kung kamatis yan. Malagyan kaya yan, bundok. Kaya pa tayo na sa tilabuan.
Kilaw mo, kaya tatang naman.
Asis na.
Bukan man na po ang kata, sinalig ko yung balasyo ng kamat ay kaya
Diyos na.
Oh, tata, tata, tinabaka ko.
kulara.
Wala na palang problema ng panultog, oh.
Oh, kaya pa manibating kita sumangit.
Ayan, uh, kuha tayong ano, stick. Yan, may tira pa yung kawayan doon.
Banso, iipit ko dito na.
Ha? Meron pa yung tirang kawayan doon. So kung naman napatang kagatang babo?
Na! Na!
Kawayan.
<clears throat> No, yung banda.
Uy, papapang.
Nung alim, alimbawa po kuya, yung pinaano nyo ng ano na, plano na yun. Kung ba maano natin, pa, papagawa niya kagad o ano pa, hindi pa naman.
Ay, papagawa.
Hmm. Ayun po.
As soon as possible.
Ah, ayun pala.
Dapat, pasyalan mo dapat.
No?
Oo. Minsan pasyalan pag naano natin, pasyalan natin.
O sige po, pag may time po tayo.
Para ano, may number na mo, may
Kunin mo nga yung kawayan doon, may ano doon yung mura daw.
Sa banda.
Doon, ba, ano.
number ka rin kay ano, kay Banso.
O sige po, pag ano, pasyalan natin.
Para maumpisa na baka magulan-ulan.
Hmm. Kaya lang pag naman ang umpisa natin, ang magiging ano po natin, kung ano ba, may tao tayo makukuha doon na iba, kuha na lang tayo doon.
Hmm.
Tapos kayo na lang ang bali mag-ano sa kanila. Papalaka din. Pero kasama nyo rin.
Maglilid. Para lead man.
Oo.
Hmm, lead man.
Pero ako pong mag-ano sa inyo din.
Oh. Ikaw ang magsusupervise, no?
Oo.
Supervision.
So supervision po tayo.
Para hindi ko masolo yung ano, yung, yung iba. Maganda.
Pero dati po nag-ano na rin po kayo, nagsuso, uh, nangongontrata talaga kayo buong bahay.
Mga ano, ano lang, yung arawan lang ako doon pag ano.
Hmm.
Hindi, kasi hindi pa masyadong ano yung pagkontrata. Pag
Pero kung talaga, lalaman bagya diyan eh, laliman mo ng konti. Pero mas maganda po talaga kuya, pag nagkukontrata kayo, mas maganda talaga pakyaw kayo.
Pakyaw talaga, no?
Oo, kasi ibig ko sabihin na, kaya lang, dalawang ano ng pakyaw, imposible, uh, ano, magiging pangyayari, <laughs> pwedeng malugi ka, pwedeng, oo.
Oo, kaya hindi ko inaano.
Kasi bagay ako naman, kuminsan, meron ako, oh, pag hindi mo talaga dating ano po yung, doon po tayo magkakaano eh, problema.
Ano ko yung, kasi pag hindi mo talaga gamay, oo.
Pero ako dati na po kasi ako, halos twenty-five years na rin po ako nangungontrata.
Oo. Iba na, uh, ano na, kumbaga sa ano, talagang panday na panday na kayo.
O yan! Mm. Kaya kung minsan, sabi ko nga po sa nagpapagawa, kahit na hindi ko po makuha kung gusto nyo kako, uh, maghanap po kayo ng ibang, well, pa-estimate nyo po sa iba kako.
Oo.
Pero ako, yung trabaho ko kako, sinisiguro ko lang po sa inyo.
Mm.
Dan, eh, kung ano po yung sukat doon sa ilalim, magta-times two ka lang, uh, yun po ang lumilitaw na yung estimate talaga.
Tulad ng tatlong palapag, no?
Mm, ganyan po yun, kung ita-
Kasi pag tumataas, bumabagal trabaho.
oo, lalo mas tumatagal po yung trabaho.
Oo. Kaya estimate na yun.
Pero yun, pero baka kasi, naalala ko kanina, baka yung estimate ko mali lang. Pero kuminsan kasi pinapa-sure ko pa rin doon sa kasama kong architect.
Hmm.
Um,
Kapre. Oh. Ay, sinaliw, santa na ka nito.
Ayan, gagawa tayong ano, stick para pang ano natin sa kamatis, pantanda. Baka maano nila, mapakan nila pag minsan. Ayan, diyan ha, kailangan lagaan mo yung kamatis natin.
Mm-hmm.
Ay, oh, eh.
May bisita tayong pang ano, bisita, may bisita tayong taga-Candaba. Ito po.
Malay natin eh, makuha natin yung ano na yun, eh, di yan yan. Yan yan kayo nagkara kami ay kaya pagpaobra at eh, pag yung masantol. At ilang gawa po yung swimming pool kanya kaya Lunes mag ay well, Lunes na, yung schedule ko niya. Kasi nung pakontrata na yun, kung payag po siya, kontratahin natin sa buna. Wala na po siyang, kumbaga, isa na lang yung kausap niya.
Oh. Yeah.
Yung po kasing iba, kung minsan yun ang gusto nila, yung isa na lang po yung kausap, wala na yung iba yung kakausapin mo sa sa ano, sa kuryente, iba yung sa tubo, electrical yan, mga iba-iba po yun.
Hmm. Hmm.
Ano rin?
Yun rin.
Tingin babo, tingin babo din.
Ha? Ah, babaw na rin.
Tingin ko.
At ila namang gabong ka rin eh.
Hmm, ito po nga.
Itong pala kami.
Pero, i-vlog mo lang.
Taga po. Hindi kayo nang po. Banyo kayo rin? No?
Tagalog, Tagalog ata.
Taga saan?
Poblasyon po.
Ha?
Sa poblasyon po.
Ah, poblasyon po kayo. Kanino po yung asal yung gabutin?
Sa pungang kay. Yung pong, oo.
Doctor Quezon? Ah. O, ini kaya yan naman dati ini eh. Asalin niya ng taga banyo dyan, pala ako. So, may swimming pool na eh.
Opo.
Ayan, mga katrabaho, may mga katabing ano na tayo pala rito. Nagde-develop din po yata dito kay ano, Doctor Quezon, yung dating swimming pool yata. No?
Ayun.
Opo, yun po.
Oo. Ano ba, nagpapagawa rin po kayo doon ano?
Hindi po, namasalan po kami.
Ah, namasyal lang po kayo.
Yung pong pinsan ng asawa ko yung nakaano dito.
Hmm. Diyan, diyan po. Oh. Ayan, oh. Meron na tayong kapitbahay dito. Ah, pag uh, gusto nilang mamasyal, oh, hindi, yung doon sa taas.
Ah, kanina si Paul. Ayun.
Kung may sampalok.
Oh, doon sa may sampalok.
May sampalok, may kubo.
Ayan.
Bahay.
Ayan po mga katrabaho, yung ating bukal, ay yung ating ano, lumakas na naman yung tubig.
Oh, kanina, kanina.
Oh.
Kaya natin eh.
Marumi lang kanina eh.
Oh.
May mga kalabaw kasi.
Yeah.
May ulbul ka din eh, makanin.
Oh, may ano po yan eh, may tubig po kasi yan dito, nanggagaling yan sa doon sa kabila. Ano, mali, meron po siyang ano dito, parang parang sosa ngayon, no?
Ito yung tangki eh.
Dito po lumalabas yung ano niya.
Okay. Tapos doon ang dumadali niya, yung tubig niya, yung pababa. Kaya nag-iipon lang po tayo ng oh, yung tubig.
Ay, makasara yan eh.
Pinarahan lang po siguro para hindi masyadong ano yung tubig.
Ay, yun.
Para makapag-ipon sila ng tubig, para pag may nag-ano sila rito, gumagawa kasi sila ng ano, ng pavilion. Para meron tayong pantubig doon. Ayan. <clears throat> Makakapag-ipon tayo doon ng kaunti. Ayan, may mga bisita po pala tayo dito sa kabila. Nagpiknik din pala. Ngayon marami na akong nagpipiknik ngayon dito mga katrabaho. Ayan, nakailang ano na kayo, tanim. O yan, eh, diretso mo muna dito, no?
Lala tao ngayon eh.
Diba, takala tao.
Para mo.
Sasaya, sasayayang yan kay.
Sasaya.
Oo, oh, sa misigla nga po ngayon yung lugar na to eh.
Pero maganda yun sa inyo.
Wala siya. Dito sa amin, medyo malaki-laki pa yung gugugulin na ano.
Anda, ikaw, ikaw kaya kayo pa ita.
Oo, ang gaya po ka rin.
Ang gaya po kita kita.
Abay, walas na papala na eh.
Ito yung magtari, ito yung mag-ito tayo.
Oh, nandun sa sa tayo yan eh.
Itang maki ka, itang maki...
Oh.
Swimming pool. Ito po may kitangki kitang baba.
Gaya gaya pa po ito.
O sa amin pa po yun.
Ah, may luwang pala. Kala ko ito lang.
Yan, dito na tayo. Lagyan natin ng stick. Ayan o. Kapag tanim tayo ng mga kamatis.
Pangatlo pa lang yan.
O, bali pangapat na.
Steak.
Ayan o. Ano yun, Son? Ha? Ayan. Sa ano po yan? Sa Katrabaho T V. Ayan, oh, shout out oh. Mm. Ano, dumadami na po yung mga laging namamasyal dito, mga katrabaho. Ayan, ingat po kayo. Ayan, oh, malis na po yung mga bisita dito sa kabila. Ayan po, uh, kasama natin nagtatanim si Tata Jojo, pati yung mga bata. Lagyan natin ng mga ano, stick, no, para alam natin kung saan yung ating mga tinanim na kamatis. Ayan, medyo magaganda yung ating nabiling kamatis, no. Ito, tinatanim po natin ngayon ay kamatis. Na kamatis na maliit, no. Dali.
Yan po, nagtanim po tayo ngayon ay kamatis. Yan, pakadiligan mo. Siguro mamaya ay tatanim naman po tayo kamatis. So bukas yung mga talong pala ang ating tatanim dito. Itatabi na rin po natin siya rito. Mga katrabaho, yung mga talong, no? Tapos yung sili, tatanim din natin sa mga gilid-gilid dito, oh. Sa may malapit na ito. Tapos dito natin siguro itatanim yung mga mm, sili. Yung siling pangsigang, tsaka yung siling ano, yung maparas, no? Yung pong maparas ay ano po yun, yung maanghang na sili. Ay katigasan po yung lupa. Ay ang ginagawa natin ay na ano na lang po natin ng uh, ano bang tawag dyan? Uh, dakdak. <laughs> Dinadakdakan na lang natin o tinutusok yung lupa, tapos bubuhusan siya ng tubig, no? Igihan natin na maayos natin siya, no? Lalo na nandyan po si Dian, na uh, siya po yung talagang tutulong sa akin dito para lalo po natin mapaganda yung ating magiging ano rito, yung mga pananim na gulay. <clears throat> Magtatanim na po tayo ng gulay. Tapos itong kawayan na to ay palilinis ko po bukas sa kanya. Talagang totally patatanggal ko po yung mga ano niya sa gilid para
Sa akin.
ikaw, ikaw ang taga-abot ng pananim sa akin. Dere na, ikaw mandilig, no?
Gusto ko din sa ano sa C R.
Hindi naman niya kaya.
Kaya niya.
Wala. Pag ganun ko na tumatayo mo.
Ah. Diyan, kaya kayo, no? Gageta. Pantay mo na lang kita diyan. Ah, waka mo. Basahin mo ha.
Nabuboard si Tate Jojo.
Huwag mong basahin yung puno ha. Sa gilid lang. Ayan. Dito, abot mo sa akin. Ayan. Ayan po mga katrabaho, yung mga bata. Uh, tinuturuan ko na po sila na ano, magtanim. Ayan, basahin mo dyan. Ayan, dagdagan mo tubig. Ayan. Ayan, dagdagan. Basahin mo, dagdagan mo tubig. Sige pa.
Yan.
Oh, basahin mo din. Yan, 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 pakita. Atake sa talon, ano, patay, ay, patay, lumakata kita. Sandar pala na kayo na. Ah, meron pala, kala ko, konti. Iya pa, dagdagan sa tubig, pakatigilan mo. Yan, dito. Pakadilig mo dar. Ay, ito. Handa kayo, ah. Dito, dito, dito.
Sa manera, kaya pa. Sa manera, kaya pa. Talaga may ipit niyo. Ngayon, baka mapakan nyo. O, dito. Dito, dito, dito. Punta na dito. Wala ng tubig. O, dito, dito. Ah, dali. Ano pa dito kayo? Ayan, ayan. Yan, pwede na, yan. Yan, yan. O, dito, dito. O, dito, dito, dito. Dito, dito. O, dito, dito, dito. Eh, dito na, dito, dito na. O, natatantan ka na. Hindi mo kami natataktak kailangan kuhanin mo rin. Hindi ka magaling photographer tayo, oh. Oh. Ikot-ikot mo lang sa akin, yan. O, tayo, dali mo rito. O, pati si Chichi, ano, binubuhat niya yung mga binig, ah.
Salita ka!
Ayan o.
O, tito, yan.
Buhat mo ni Chichi ang kamatis.
O, yun, o. Hindi yan, meron na dyan.
O, dilig, dilig o.
Ano, kasama ko po, nagtatanim yung mga dalawa ay tatlo kong anak na babae. Puro mga babae po yung anak ni katrabaho. Ah, diligan mo. O, dito. Isa-isa lang. Yes. Yan, sige pa. O, tama naman na, Chi. Wala pa yun, oh. O, dito, pasayin nyo to. Kukuha muna akong tubig. O, isang linya na lang pala. Tapos na tayo, uwi na tayo niyan. Di pa mo ata magpainom damulag yan eh.
Hmm, yapin, ayan pa yung ay kiping
O, dito, buhos. Ganyan, dero, no? O.
magpainom na lang, pa panood do pa rin kayo din, mga tinaman timba.
Ayan, o, tayo, Chi. Punta na natin. Magabot ka.
Ay, lobot.
Na? Sige, dito, pakatubigan nyo. Kung wala ka dyan, misarayan tayo. Na.
Alisin, ala na. Batang kay, bukas, ganyan.
Na.
Magto, uyag ako na akong.
Kuha na.